Welcome to my vlog, Manang Saring TV. Nandito na sa dako. Ngayon, magluto tayo ng meatballs bula-bula. Ang aking ingredients ay simple lang. Bawang, spring onion, at itlog dalawa, at saka ginisa mix, bitsin, asin. May flour, may flour, flour. Hindi ko na ilagay sa mga lagayan pa. Dito ang aking giniling. Ito ang aking giniling. Ang aking giniling, 1 and kilo and a half. Ayun, maglagay na ako. Tingnan niyo paano maglagay. Bawang, spring onion. Walang lamas sa marami kasi mahal ang lamas, hindi ka afford. Lagyan ng itlog, egg. Dalawa lang ang egg ilagay ko. Pagkatapos, asin, bitchin, at ginisa mix. So, ilagay ko na lahat ng mga ingredients. So, look at. Mix natin ha. Mix muna ang aking meatballs. Meatballs, meat. Siyempre, lagyan natin ng vegetable kasi mura lang ang minudo namin dito, only 10 piso. Mix ulit. Mix ulit, mix ulit. Pagkatapos, lagyan ng flour, harina. Mix ulit. Lagyan na natin ng mga lagyan na natin ng mga flour ha, dito ha. Pagkatapos, mix ng marami, mix ng mix until ma mix lahat ang ingredients. At saka bawang, itlog, at saka giniling, flour. O, mix na natin ang mix ng maayos para masarap kainin. Mix ng mix. Mura ka mag-mix ng flour for the bread. Mix ko na ha. Yan ang aking bula-bula. Nilagay ko na sa mainit na kaha. Sa Bisaya, iwan ko sa Tagalog eh. Oh, yan. Nag-gloves ako ha, hindi ko nagkinamay. Oh, may gloves, gloves. Ay.
Yan, mga marami sila. Preparing for tomorrow, for the, lagyan ko na siya ng sauce. Actually, ganina, nagluto kami bula-bula, naubos lahat. Na may natira pa mang vegetable. Yun. Luto ng aking bula-bula. Look at, brown na kayo ah. Sarap na. I-transfer ko na dito. I-transfer ko na dito ang aking meatballs. I-transfer ko na. Huwag kayong mag-alala sa mantika ha, kasi for tomorrow na. Lagyan ko na lang siya ng sauce for tomorrow. Ito na ang finished product ko, meatballs ni Manang Saring TV. Thank you for watching. See you na next vlog.